Hello mga guys, good morning. Naa tay tubagon karon, mga guys. Ning comment siya sa atong gipost. Ana siya dinhi, mga guys. Unsay kalahian sa tinapay ug supas, idol? Okay, si Digit Ramirez Jr. Salamat sa pag comment ani, dol. Ato na tubagon nimong pangutana, dol.
Ha?
Kalainan gyud, dol, sa word. Lain siya mga word. Kay kung imong tan-awon ang tinapay, ang sugod kay timan. Unya sa pikas, supas, isman.
What are you doing?
Unya, lain pa jud ang kalainan kay Tagalog ng tinapay. Kanya kanang supas, Bisaya man na. Itaw. Kana, dol, mao na kalainan niya. Pero imong matilawan, mao ra gyapong lasaha. Harina ra gyapon. <laughs> Shout out mo, dol. Salamat sa pag comment sa akong post.